Kape muna tayo. Kape gatas. Yan. Saka bibingka. Dito sa area ng ano, Taguig. Yan, kapihan, daming kapihan dito. Dami nagpapahinga. Kakape lang. Kaya habang naghihintay ng pasahero, kape gatas muna tayo. Yan. Kasi tumal yung ano, naka-open yung Lalamove ko. Pero nakabiyahe na ako, nakaapat na ako sa Grab. Okay naman, kaya maglalamove sana ako ngayon kasi tanghali na mainit. Kaya maglalamove na ako. Ayun na, maliliit lang dito papasok sa Taguig. Good morning, mega love shout sa lahat. Bagong araw, panibagong vlog na naman ako, Kuya Ombao. So ayun, nag-grab muna si Kuya Ombao ngayon kasi wala tayong ano, mahina ang income sa Lalamove. Kaya grab muna si Kuya Ombao. Solo ako ngayon, solo. Wala akong pahinante. So, naantok si Kuya Ombao kaya kape muna tayo. Kape gatas. Yan. Saka bibingka. Dito sa area ng ano, Taguig. Yan, kapihan, daming kapihan dito. Dami nagpapahinga. Kakape lang. Kaya habang naghihintay ng pasahero, kape gatas muna tayo. Yan. Kasi tumal yung ano, naka-open yung Lalamove ko. Pero nakabiyahe na ako, nakaapat na ako sa Grab. Okay naman, kaya maglalamove sana ako ngayon kasi tanghali na mainit. Kaya maglalamove na ako. Ayun na, maliliit lang dito papasok sa Taguig. Wala malaki. Kaya hintay tayo ng malaki, yung malayuan na para maganda. Lugi kasi pagka maliit, isa lang. Kailangan makakuha ka ng dalawa para solid, pamalayuan. Kaya habang naghihintay, mahina kasi dito sa may Taguig eh. Malakas kasi mga doon sa Manila, puro malalayo yun. Malabon, yan.
Pasay, nakakuha tayo doon ng malalayuan. Dito wala. Puro maliliit pumapasok. Kaya ito, naka-intay naman ako, nag-book naman ako. Ayan o. Naghihintay tayo. Naka-open yung dalawa na yan, open. Grab tsaka Lalamove. Paunahan sila kung alin mas maganda. May pumapasok na ano, tag 100 lang sa Grab. 200. Kaya di ko kinukuha, kape muna ako. Diyan lang yan eh. Lakad-lakad muna ako, relax. Yan, kape tayo. Yun, tapos na si Kuya mo maggatas at kape. Relax, relax muna. Tayo-tayo muna tayo, lakad-lakad. Dito, area talaga ito ng ano, tambayan ng mga riders. So, ando tayo nakaparking, oh. Yan, C5 na yan. Nasa service road tayo kaya walang ano dito, wrecker. Walang safety tayo dito. Nasa service road. Ito, C5 yan, oh, C5. Stoplight ng McKinley. Yung stoplight doon, McKinley. Kaya dito muna tayo mag-relax, relax. Antay-antay. Ito yung pahingahan ng mga riders, grab, grab, yan. Kasi safety. Di pa na-discover yung mga wrecker. <laughs> Yan. Mahaba na yung parkingan dyan. Kaya relax muna habang ano, habang lakad-lakad ba, kaya mahirap yung pala upo. Masakit sa puwet. Maya maghapon na naman tayo pagka largada na naman ito maya, paghataw na naman ito sa pasahero. Kaya mga tanghali, walang pasahero yan. Relax. Kaya kape at gatas muna tayo. So ayan, pahinga muna ang aking kabayo. Pahinga muna siya. Kaya solo muna si Kuya Ombao ngayon, Grab muna ako ngayon. So naghihintay ako ngayon ng Lalamove ngayon. Para makakuha ko ng ano, kuha muna ako ng Grab para, ito may malaki. Pwede na to. Yan, mayroon mga 400 pumasok sa Grab. Pwede na to para doon ako kukuha sa malayo na. Yan, update na muna, hanggang dito na muna aking vlog. Maraming salamat sa support. At sana tuloy-tuloy pa ating biyahe. Magandang biyahe natin ngayon. Kahapon maganda rin biyahe natin sa Grab. Kaya nagsulo ako kahapon Grab. Hindi muna ako naglalamove. Kaya magandang panahon ng Grab ngayon. So, antabay muna si Lalamove. So, ayun lang. Hanggang dito lang muna aking vlog. Maraming salamat. Thank you, thank you, thank you, thank you. Bye-bye.
Kasama ang lahat, walang iwanan, tunay sa brother. Puno ng kwento at ngiti, bawat biyahe taglay ang diwa ng pakikiisa. Kapagmamahalan ang ating misyon, Kuya Ombao sa puso, walang hanggan.